And then yung aking concept din, puso para sa bayan. So nagkaisa kami sa isang hangarin eh. Hindi mo kailangan maging magaling eh. Hindi mo kailangan maging cum laude, valedictorian, para gumawa ka ng kabutihan sa iyong kababayan. So itong aming team, it's really a goodwill team. Ang ibig sabihin to, maganda ang hangarin namin. Hindi na namin kailangan pa na kung ano-anong pag... Ako, I think, alam niyo naman, nagkampanya na ako dati sa tumakbong presidente, nakita ko na lahat. Siguro that's, that's my training eh. Kasi nadidinig ko at nakikita ko kung anong pangangailangan. In fact, naiisip ko nga, nung nanggaling kami Cabanatuan, ang lagi sinasabi sa akin, peng pangbiling gamot, yung anak ko di makapag-aral. Eh, nung ko pa nadidinig yan, fifteen, twenty years ago eh. Hindi nababago ang buhay, pero ang dami ng ginawang batas. May nagawa bang batas para sa mahirap? Natupad ba lahat yung batas na ginawa nila? Di ba?
Sir, sorry, current issues naman po. Sir, um, ayun nga po, nabanggit kanina na um, pasok po kayo sa Magic twelve and so there is a possibility that you will become a senator come uh, June, July.
Yes, that's right.
Um, and with that comes the issue of impeachment po. Do you have a personal stance on this na po?
I cannot comment on that right now. Una, hindi pa ako senador. Hindi ko pa alam kung ano yung ebidensya. Hindi ko pa alam kung ano yung mga mangyayari. Kailangan makita ko muna yung reklamo. Kailangan makita ko ano yung pinafile sa Vice President. So, di ba? There's a law. May constitution. I will follow the law. I will not follow my emotion, my friendship, kung kanino man. Ang susundin ko dito, kung ano yung sinasabi ng batas at kung ano yung ebidensya. Kung guilty, di, ano gagawin ko? Di ba? Susundin ko yung tama. Pero kung di guilty, di doon ako sa hindi guilty. Mahirap kasi mag-comment right now. Una, I just wanna tell you, hindi pa ako nakaupo sa Senado. So I, it's hard to comment on the impeachment. At wala pa akong nahahawakang reklamo about ano. Even the Senate President, hindi ba nga, kailangan daw yan sa June two na gawin para malaman natin lahat ng reklamo. Mahirap kasing madali na isang bagay na biglaan eh. Pinag-aaralan niya. Sa katandaan niyo po ito, eh, I hope yan siya, pangalawang presidente. Pangalawa, vice presidente po ang kinakasuhan dito. Napakabigat na decision ito sa bawat senador. Actually, alam ko, impeached na siya sa Congress, pero is she guilty? Hindi pa eh. Wala pa eh. Wala pang uh, mga trial. So about the impeachment, I'm sorry, I cannot comment on that. I don't have the evidence, and I don't uh, know what's the cause of this uh, impeachment. Ay.
Ah, sundan ko lang po yung question niya po. Are you now preparing po to be a senator judge po? Ah, ah, kasi ah, pasok nga po kayo sa Magic twelve sa mga pre-election surveys, but are you somehow preparing na po to be a senator judge? Kasi sabi po ni Senate President Escudero na tatawid po siya sa twentieth Congress. So are you preparing ah, to have lawyers po or ah, studying po the, ah, the articles of impeachment kahit wala pa po kayong nababasang mismong complaint?
Ayoko naman maging confident na panalo na ako.
So, mahirap naman maging ano mo na. Siyempre, gusto ko muna makita yung talagang I'm with the, the senators, no? Well, about uh, dun sa, siyempre, pag-aalaran mo to. Ngayon, nasa isip ko na, sino yung mga gagaling na abogado kukuhanin ko, the young and the seniors, para makontribute sa amin. Alam mo, sa totoo lang, hindi naman ako magdidesisyon dito basta-basta eh. You have your team, you have your legal team. So lahat ng ito, hindi ba pag-aaralan nyo? Tama ba to? Ano ba ang batas dito? Ano ba ang dapat natin gawin? Ano ba magiging decision ko dito? With your decision also. It's not me, it's, it's the legal team. Doon sa magiging team namin. And of course, uh, kung magiging one of the judges ko, di ba, jurors ka ng ano, Senate, mag-uusap-usap kayong twenty-four ano, senators. Eh. So, aalamin mo talaga kung dapat ba, kailangan bang i-impeach? Meron ba talagang kasalanan? So, aaralin natin. Pero, maganda yung tanong mo, in my mind, siyempre dapat prepared ka. Kaya lang, wala pa akong pinanghahawakan about the impeachment.